na sa nangyayari sa sama ko yung po eh hahahaha yung buset ngayon malaki yung ito yung ni mam ito may puli na puli na tawag sa inyo nito OY! hahahaha Kilo binili, may, may sukling 20. Yan yung tulingan, 20 raw. Wait, isa. Bukwa ka tulingan. Pare, say hi. hi. Suki. Ayaw, Ayaw mo ng <laughs> tawad. Mami <laughs> Paksis. Wala Paksis yan. <laughs> Sana. Paksis wide, ha ba? Ah, may pa? Oo, Okay ha, hanap parang si... Know, anong nang ano isda? Anong isda kaya bibili? Ano mura ngayon ha? Dati 30 yung ganun, ganito eh. Oo, oh, ito tampal buki oh. Tampal buki. Ano ba ito? Ay, okay, bagulad. Lobster. Lobster. Pareho, Mats. 105 105 105 Eh, ini awan. 110 110 Ano 'yung sabi ni Billy mo? Real lang 'to. Oh, 5 real din 'to. Masulong mas basta. Oh, Ano yung maginas? At kisi rin, kisi. Talagang pare-pareto yung presyo nila. Ay, may tungkot dito o. Ay, gagawahin na na. Well. Well. Dito dalawa kisi o. Dalawa kisi. Dalawa kisi. And the same, same? Dalawa. And also same? No, no, no. Wait, wait. Ayan talaga si Mara Ayan, hindi Asirin daw, ulo lang Ulo lang may maya Mami Mami, mami Mami, mami Alam, mami uh, ulo-ulo Alam, mami

Ano badan sila? Ano tayo tak. Ano tayo sila? Ano tayo sila? Ano Oh ya Ano tayo sila? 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 dia tu lihat. Sampo tulingan. Tapi yeah. tulis. Ja. Lima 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 pasti ya. Kela. Pasti pasti lela. Kami jemput pasti ya lela. Ada ada lela. Kela. Ada pemilih ringan kan? 2 kilo. kilo no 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 3 kilo lang 3 okay. kilo lang lumahan lumahan pwede na lang muna pare pariyas na ayan okay. okay. po okay. po okay. na okay. lang ng service market naglakad tapos mukha ng bangka dito yung tapos ang ng cornets so sa mga ano yung isang pagkayon